Eh, ayoko na sana ikwento to sa'yo, pero ayoko din naman mag-secret sa'yo, ate. Corny man pakinggan, pero nasa puso't isipan ka pa rin ni Kuya Wilfred. Sinabi niya yun nung lasing na lasing siya. Sinabi niya na nagsisisi siya ng sobra sa lahat ng masasakit na nagawa niya sa'yo.
Ako? Lasing lang yun. Kaya kung ano-ano sinasabi.
Eh pero di ba, kapag ka lasing ang tao, mas nasasabi niya yung nararamdaman niya. Kasi nga, inaalis ng alak yung sinasabi nilang wall. Kaya mas malaya mong napapahayag kung ano talaga yung nararamdaman mo. Teka, Carol, kung ikaw ang tatanungin, ano bang mas gusto mo? Totoo yun o hindi?
Para kanino yan?
Ikaw lang naman ang paghahandaan namin. Wala si Sir kanina pa umalis.
Pwede naman akong kumain sa dining.
Si Sir Wilfred nga pala umalis kasama ng investigador. Eh, dali-dali silang umalis pagkatapos silang mag-usap. May asikasuhin daw tungkol dun sa kaso ni Ma'am Joy.
Well, it's the least thing he could do para mabigyan ng justice ang pagkamatay ni Mom.
Ma'am Amber, hindi naman ho sa nanghihimasok po ako, ano. Eh, nagmamarites lang po. Alam niyo, maswerte kayo kasi may daddy pa kayo. Kung sa tingin niyo ho, marami ho siyang palpak na nagawa. Pero kasi kami nakikita namin na nasasaktan din siya pag nasasaktan kayo ni Lia. Pati rin si Ma'am Carol.
At saka nakita ko rin nung isang gabi, naglalasing siya. Kinakausap niya pa rin yung picture ni Ma'am Joy. Kaya sa tingin ko, pareho pa rin kayo nagluluksa. Kaya lang, hindi niya lang siguro laging pinapakita.
I don't know. Maybe he's just guilty for being unfaithful. Kaya siya nalulungkot at naglalasing.
Pero daddy niyo pa rin ho siya. Pamilya ba? Eh, hahayaan niyo ho ba na magkalayo kayo ng loob ng daddy niyo?
Dennis! Dennis! Dennis, lumabas ka! Dennis!
Sir, wala pong tao dyan. Umalis po. Huwag na lang po tayo maingay, sir.
Pasensya na.
Oh, Will!
Naalala mo pa to? Ha? You had an affair with Joy? Ano ba yung sinasabi mo? Hindi totoo yan! Then how do you explain this? Hindi ko alam. May secret account pala kayo? Containing all your photos, your lies, your infidelity! Pictures don't lie, Dennis. So stop lying and stop acting clueless! Hindi ka talaga aamin, ha? Yakap!
Bes! Bes! Oh, ano nangyari? Nandito tsaka nag-aaway na naman yung dalawa. Ano? Ha? Manang si Elia!
Sige, sige, sige. Ako na bahala.
Ayop ka! Ha? Akala ko kaibigan kita! Ha? Snake! Hayop!
Wilfred, Dennis! Tama na yan! Wilfred, tama na! Wilfred! Tama na! Ano ba? Ano ba kayong dalawa? Ano na naman ba pinag-aawayan ninyo?
This piece of trash had an affair with Joy!